Gandang umagang kay ganda. Napakalamig ng panahon. Yan, walking tayo. Maganda na ang panahon at malamig. Yan. Ang ganda naman yan, no? Kasi inaayos nila. Okay. So, yan. Okay, so walang mga car. Kasi tatawid tayo. Yan, so pupunta tayo doon sa isang paradahan ng bus. Tawid-tawid muna tayo. So, mahirap na. Mahirap nang tumawid at ano. So, kaya ingat-ingat, mga guys. Keep on praying, keep on asking God yung protection, yung guidance ng ating Panginoon. At patuloy tayong maglingkod sa Kanya. Patuloy tayong sumamba. At patuloy na nandyan ang ating Panginoon kasi wala namang imposible sa Kanya. No matter what, go on po tayo, no? Anyway, alam naman ng Panginoon kung ano talaga nangyayari sa buhay-buhay natin. At paano, di ba? Siya lang nakakaalam. So, ang pinaka the best is go on po tayo, maglingkod tayo sa Panginoon Diyos. Sambahin natin siya araw-araw. Papurihin natin siya. So, to God be the glory. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved. Oo, oo. Doon. At sabay ka? Ah, sige, halika.